It's another beautiful Saturday, mga kamarino, and good morning to all of you, and good morning to my pretty partner.
Iyon, no? Beautiful, pretty, ano pa nga naman na mahahanap natin?
Oh.
Ngayong beautiful Saturday, lahat tayo ay beautiful, lahat tayo ay gwapo, magaganda, successful, at maraming pera.
<laughs> Amen.
Amen? Amen! <laughs> At syempre, mga kamarino, samahan niyo po kami ngayong Sabado ha, dahil marami kaming in store para sa inyo, di ba?
Siyempre, makakasama na naman natin ang ating mga marinong uh, walang sawa, walang mintis na pagsubaybay sa atin.
Mm-hmm. Tama ka dyan, Admiral, ah, and we're very, very thankful dahil kaparte nyo na po ang Yan ang Marino tuwing umaga ng Sabado at kasabay nyo po sa inyong almusal, di ba, no?
Mm-hmm.
Pero eko, ito ang gusto kong itanong eh, kay Missus Santos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano kaya ang pakiramdam niya tuwing kayo dati ay sumasakay ng barko?
Ano yun? <laughs> Sari-sari.
Ha?
Asar, lungkot. <laughs> Tapos sabi, naku, ako na naman na magdadrive.
Nako. Ay, ganon.
<laughs> Siyempre.
Kasi ang habang panahon wala kayo, no?
Hindi yan, hindi naman mahaba. Ano lang, mga six months lang, three months. Tapos umuwi din ako.
Oh, ah, okay.
Yeah. Kaya lang pag-uwi, hindi ka naman pwede rin magsundo hatid sa mga bata, di ba? Kasi may trabaho naman dito sa office.
Oh. Ay, talagang mapapakamot siya ng ulo, di ba?
<laughs>
Oo. Kaya naman siguro yung dilema rin ng ating mga asawa ng seafarers, di ba?
Oo, mas, at saka mas matagal yun.
Mas mahaba, oo.
Aabutin ng one year yun. <laughs> Nine month, nine to ten months.
Oo.
Yung iba, inaabot ng one year.
Oo.
Mabigat talaga yun.
Oo. Kaya naman magandang makausap din natin ang mga misis ng ating mga seafarers, di ba?
Yeah.
Kaya yan ang makakasama natin ngayong araw na ito. Abangan!
Eh, paano naman, Mare?
Mm.
Ikaw, asawa ng seafarer, pagkatapos yung anak niya, eh, <laughs> mawawala din dahil biglang natanggap sa M A A P.
Mm. Bakit? Nako!
<laughs> Oh.
Ah, alam mong ibig sabihin yan? Puro pera.
<laughs>
<laughs> Puro dollars, di ba? Pero medyo mahirap yan, Admiral, ha?
Ah, uh, dala-dalawa, dala-dalawa iniisip niya.
Talagang nakakalungkot yan.
<laughs>
Pero siguro magandang uh, intindihin natin kung paano nga ba, kung ganyan ang sitwasyon mo.
Yes. Correct.
Aba, malalaman natin yan. Kaya ano pang iniintay natin? Ito pa rin ang
Uh, the first and the longest running television show para lang po sa ating mga kamarino. Kaya all aboard dito sa Yan ang Marino.
Yan ang Marino! This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa w w w dot pag-ibig fund dot gov dot p h.
Para sa ating Kamaya Point Update, mga mommy, daddy, lolo, lola ng ating mga aspiring seafarer, ito na po ang update para sa inyo. Para rin inyong malaman kung ano nga ba ang kaganapan sa loob ng Maritime Academy of Asia and the Pacific. Ang Maritime Academy of Asia and the Pacific or M A A P ay kilala bilang isang prestigious school para sa mga nangangarap maging isang professional mariner. At talaga namang pang world class ang ipinamamalas na galing ng ating mga kamarinong nagmumula sa nasabing akademiya. Pero alam nyo bang hindi lamang knowledge and skills about seafaring ang hinahasa ng ating mga aspiring seafarers sa loob ng akademiya? Yes, you heard it right dahil ang M A A P ay may iba't ibang activities para sa mga estudyante kung saan maari nilang ma-discover ang kanilang mga hidden talent sa pamamagitan ng pagsali ng orgs or club. Last September eleven, twenty twenty-three ay ginanap ang taunang M A A P Club Fair sa Ima J Mess Hall para sa ating mga estudyante kung saan maari nilang ipamalas ang kanilang angking galing sa iba't ibang bagay tulad ng sports, dancing, pagtugtog ng instrumento, writing, photography, and editing, matematika at siyensya. Kaya naman talagang deserving na mapasama ang Maritime Academy of Asia and the Pacific bilang top maritime schools dito sa ating bansa dahil na rin sa kanilang holistic approach. Kaya nakakapag-produce ng world-class mariners. This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa w w w dot pag-ibig fund dot gov dot p h.
Nagsimula sa isang pangarap, ika'y tutulungang ibahin ang buhay na
Ako na po, ma'am. Bukas ulit, ha?
Naka twenty-four months ka na sa Pag-ibig.
nakasanayan.
May panghulog na ako sa motor.
Bagong motor!
Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ang forever.
Mag-iingat ka ha.
At harapin ang bukas ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund.
The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at M A A P, ensuring excellence at sea at all times.
Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit. Dahil AMOSUP Cares.
Maria would like to thank Samonte Aesthetic Clinic, Detox Central, and Medispa. Experience their unique touch of aesthetic concepts and glow like you've never been before. Come and visit their clinic at Unit two one six, Royal Place Building, Don Antonio Drive, Commonwealth, Quezon City. For inquiries, you can contact their hotline number nine five one, zero nine six nine or eight zero six, nine seven eight seven. Unleash the beauty in you. Reveal your own version of young and fit. Visit Samonte Aesthetic Clinic.
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Lingkod Pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso. Isa sa pinakamahirap na role ng ating gagampanan sa ating buhay ay ang maging isang magulang. Lalong-lalo pa kung ikaw ay isang nanay. Nine months sa iyong sinapupunan hanggang sa pagtitimpla ng gatas, mula sa paghehele ng madaling araw hanggang sa paggabay sa unang hakbang ng iyong anak. Pero paano kaya kung ang isang hands-on mommy ay mawalay sa kanyang anak sa unang pagkakataon? Ating alamin ang saloobin ng ating nakapanayam na isang ina ng aspiring seafarer.
Ako po si Alma Bacus, asawa po ng isang seafarer po at may anak po na aspiring seafarer po kasi nasa M A A P po siya. Eh, being a wife of a seafarer, okay naman po. Bali nung time po kasi na gusto lang po niya mag-exam and then nung nakapasa na po siya, tinutuloy-tuloy na po niya kasi parang nakuha na din po siya sa father niya na mag-aaral siya sa M A A P, eh meron na po siya kaagad. Hindi na po niya po problemahin na ma- ma-employ po kasi that's the good thing for M A A P po na simula mag-umpisa ka po, eh hindi ka po papabayaan ng M A A P po.
Ayon kay Alma, talaga namang ipinagmamalaki niya ang kanyang anak dahil out of seven thousand M A A P entrance examiners, kabilang ang anak niya sa five hundred thirty-four na napiling makapasok sa akademiya.
I'm very proud. We are so very proud, ma'am, because there's so many, seven thousand who take the, uh, exam, and then there are only five hundred thirty-four qualified. So, nakaka-proud din po, ma'am.
Pero kahit pa nga siya'y isang proud mommy, hindi maiiwasan na siya'y mag-alala sa kanyang anak na first time na mawawalay sa kanya.
Noong una po, kasi first time po niyang mapalayo sa bahay. So, na, namimiss din po <laughs> namin siya. Naiiyak ako. Sabi, every time po na, na, naalala ko yung anak ko, oh, bakit ka na naman? Tumawag po si husband, oh, bakit ka na naman umiiyak? Namimiss ko kasi yung anak ko. <laughs> Pasensya na po. Yung first week po niya, yun po na namimiss po namin. Tapos nung after second week, third week, so nasanay na din po ako. Kagaya po nung kwan, nagkasakit po kasi siya. So being a mother, is siyempre po mag-alala po ako dahil may sakit po yung anak ko. Ayun po, nakakasad lang po na pag may sakit siya na hindi ko siya maalagaan. Nung nalaman na po niya na nakapasa na po siya sa M A A P, ma'am, eh, bali prepare niya po talaga yung sarili niya. Nag-gym po siya, nag- nag-jogging, and then parang binawasan na rin po niya yung pagkain niya po, ma'am, na dati na malakas siyang kumain. Tapos nung pan, inuunti-unti na po niya na nag, nag, nag-diet na po siya.
Ayon kay Alma, doble-doble ang kanyang pag-aalala dahil hindi lamang ang anak na aspiring seafarer ang kanyang iniisip, pati na rin ang kanyang asawa na isang marino rin.
Sometimes po, mahirap din po kasi pag halimbawa for, for emergency po, wala siya. Kanya na po. Tapos pag nanganak ka, ayun po, pag kuwan, wala po siya sa tabi mo. So, ayun lang po yung mga kwan po na mahirap din po yung asawa ng seaman.
Struggle is real talaga ang maging ilaw ng tahanan para kay Alma. Lalo't pangat isa siyang full-time mommy at handler ng finances sa loob at labas ng tahanan. Ayon kay Alma, importante ang magkaroon ng backup plan dahil ang pagsampa sa barko ng kanyang asawa at ng kanyang anak ay hindi raw panghabang buhay.
Kung meron naman po kaming pinag-aawayan, hindi po namin pinapaabot na talagang totally na magiging away. Kung halimbawa, pag magkagalitan lang po kami once in a while, tapos tatawag siya, oh sige na, ganito kasi, ganito kasi, pinapaliwanag na rin po niya. So, ganun din po siya sa akin na pag, kasi sabi ko, being a full-time man is not easy, sabi ko po sa kanya, kasi ako lahat, ako ang driver, ako ang katulong, ako ang, <laughs> kasi po wala po kaming katulong simula po nung lumaki na po sila, nung maliliit po sila, may katulong po kasi hindi ko po naman kayang na habang nasa C R, eh walang titingin sa bata. So, pero nung lumaki na po sila, tinuruan ko po yung mga anak ko na maging independent po, yung, yung pagpamalansya, kagaya po nung anak ko po na nasa M A A P, alam na po niyang magluto, alam niya magplansya ng damit, mag-, maglaba ng damit. So sabi ko po sa kanila na, uh, mag-aaral kayo sa malayo, uh, you can do it by yourself, yung paglalaba, yung pagluluto, yung pamamalansya, lalo na po sa pamamalansya kasi minsan masusunog po yung mga damit, sabi ko po sa kanya. So Yun po, naging routine na po niya yung pag, pag Saturday or Sunday po, sila, siya na po yung nagplansya ng mga damit nila ng kanyang younger brother. So, ayun po na kaya na po niya yung sarili. Alam ko po na kaya niya po niya yung sarili niya. Kasi po sabi po niya na pag halimbawa ma- ma-employed ka sa, hindi naman po po pinapaliit yung mga empleyado po, pero sabi niya mas maganda pa na meron pa pong business na i-put up. Meron din po kaming maliit lang po na sakahan, pang additional po na, na income. Kasi sabi ko kung hindi ko na-handle ng mabuti yung pera mo, sabi ko hindi tayo, kasi po nung kwan, nung bago pa lang po kami, eh, nagsa totoo lang po, nakikwan naman, nakibahay po kami sa mother ko. And then sabi ko, siguro it's time na magkakaroon naman tayo ng sarili nating bahay. So nakabili din po kami ng lote po sa isang village po. And then nagpatayo po kami ng bahay. And then sabi ko po, i-handle ko yung pera niya. So, nakabili naman po na sasakyan po. So, sabi ko, kung mahahandle ng mabuti yung pera mo, mapupunta sa, may mapupuntahan, sabi ko po sa kanya. Kaya, kailangan i-handle ng mabuti yung pera kasi hindi naman po lagi-lagi na nasa barko siya. So, kailangan magtipid din po.
Mensahe ni Alma para sa kapwa niya, asawa at ina ng seafarer.
Ang maipapayo ko lang po na pag habang nasa barko po yung asawa nyo, kailangan po kayong maging masinop po sa pera kasi hindi, yun na nga po, hindi po forever na nasa barko yung husband nyo. And then, you need to prepare for the future na hindi naman po natin hawak yung kalusugan po nila. So, kailangan po nating pag-ipunan po yung pagtanda namin po na meron, kung may sinuksok, may madudukot po.
Talaga namang very inspirational ang naging mensahe ni Alma para sa mga wifey at mommies ng seafarers. From Yanang Marino, we are proud of you, Alma Bacus, for being a very supportive wife and mother to your husband and kids. Good job, Kamarino! This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa w w w dot pag-ibig fund dot gov dot p h.
Nagsimula sa isang pangarap, ika'y tutulungang ibahin ang buhay na
Ako na po, ma'am. Bukas ulit, ha?
Naka twenty-four months ka na sa Pag-ibig.
nakasanayan.
May panghulog na ako sa motor.
Bagong motor!
Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ang forever
Mag-iingat ka ha.
at harapin ang bukas
Mahal.
ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund.
The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at M A A P, ensuring excellence at sea at all times.
Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit. Dahil AMOSUP Cares.
Maria would like to thank Samonte Aesthetic Clinic, Detox Central, and MediSpa. Experience their unique touch of aesthetic concepts and glow like you've never been before. Come and visit their clinic at Unit two one six, Royal Place Building, Don Antonio Drive, Commonwealth, Quezon City. For inquiries, you can contact their hotline number nine five one, zero nine six nine or eight zero six, nine seven eight seven. Unleash the beauty in you. Reveal your own version of young and fit. Visit Samonte Aesthetic Clinic.
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Lingkod Pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso. Sabi nila, love is the most wonderful thing in the world. Pero sigaw ng mga bitter,
Walang forever!
aba, walang forever. Pero sa Pag-ibig Fund, tuloy-tuloy ang saya at pagmamahal. Dahil ika nga ni Hermann Hesse, if I know what love is, it is because of you. At dahil sa inyo, mga mahal naming tagatangkilik, kayo ang dahilan kung bakit talaga namang Pag-ibig Fund continues to exist and stand tall para makapagbigay ng serbisyong inyong kinakailangan. Dahil sa Pag-ibig Fund, may forever. Kaya ano pang hinihintay ninyo? To find your forever, fund your forever with Pag-ibig Fund. Magandang magandang umaga sa lahat ng ating mga kamarino nationwide and worldwide. Sa mga nakatutok nating pamilya ng ating mga kamarino, nako, dyan lamang po kayo ha, dahil marami tayong matututunan ngayong araw na ito. Punong-puno ng pag-ibig. Gusto niyo ba ng pag-ibig? Dahil ako, gusto ko ng pag-ibig. Ay, nako, marami tayong malalaman, investment man yan, o kahit na simpleng impormasyon. Para sa inyo po yan. Kaya ngayong araw na ito, aba, natutuwa tayo dahil makakasama natin ang ating mga kaibigan mula sa Pag-ibig. Tayo po ay nagagalak dahil kasama po natin ngayong araw na ito, kaibigan natin mula sa Pag-ibig Fund, walang iba kundi si Mister Jack Jacinto, ang Department Manager ng uh, Public Media Relations. Hello at maganda-magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Mare. At magandang araw po sa napakaraming nanonood ng programa ng ating kaibigang si Mare Yao.
Ayan, punong-puno ng pag-ibig. Puno ka ba ng pag-ibig, friend?
Ah, oo, at uh, handang-handa sa mga itatanong nyo para sa mga ikaalam ng ating mga manonood para sa kanilang Pag-ibig Fund benefits.
Yan, Pag-ibig Fund ang ating pag-uusapan ngayon. Nako mga friends, dahil pag-ibig nga ang pag-uusapan natin, pag sinasabing pag-ibig, nandiyan ang napakaraming loans. Ay, kayo talaga mahilig sa loans. Ha, bakit nga ba ganun, ano? Mahilig minsan ang Pilipino sa loans, di ba? Hindi tinanong yung dividende, loans talaga nakatutok eh, di ba? Pero eto muna ang tanong natin. Ganun na ba kadami ang uh, Pag-ibig members? May idea ka ba?
Mm, matutuwa kang malaman, Mare, at sa mga nanonood, no?
Hmm.
Uh, umabot na sa fifteen point six million uh, actively contributing members uh, pinagsisilbihan ng Pag-ibig Fund. Ibig sabihin yan, ito yung mga miyembrong naghuhulog ng kanilang Pag-ibig Fund contribution sa buwan-buwan.
Wow.
Yan yung kaya tinatawag namin itong actively contributing member. Ganun karami, fifteen point six million.
Hmm. fifteen point six million ang active members ng Pag-ibig. Pag sinabi bang active members ng Pag-ibig Fund, ito ba yung mga naghuhulog or kasama na rin dyan yung mga employers? Lahatan na yan?
Ah, ang kasama dito, Mare, yung mga active na individual na naguhulog.
Oh.
So kasama dyan sa fifteen point six million members na yan, yung formally employed, yung nagtatrabaho sa gobyerno, maging mga self-employed individuals, yung mga bayani nating overseas Filipino workers, uh, even, uh, workers in the informal sector.
Mm-mm. Mm-mm.
So kasama yan sa mga miyembro na aktibo na naguhulog sa Pag-ibig Fund sa ngayon.
Mm-mm. Hoy, alam mo, nakakatuwa dahil ngayong araw nga na ito at uh, nagkaroon kayo ng parang kapihan with Pag-ibig. Ayan ha, ayan nasa likod namin, Kapihan with Pag-ibig. Bakit nyo ginawa itong Kapihan with Pag-ibig na kasama karamihan? Halos lahat na ata ng miyembro ng media, no? Prints, digital, uh, nandiyan dyan ang T V and radio.
Tama, Mare. Ang Pag-ibig Fund, aming ini-engage, no? Ating, uh, kinakausap at laging, uh, ini-involve ang ating mga stakeholders. Stakeholders, ibig sabihin eh, sila yung bumubuo ng Pag-ibig Fund.
Oo.
Yan yung mga employers, developers, uh, housing industry players, and of course, yung media.
Mm-mm. Mm-mm.
So, lahat po ng ating mga stakeholders, kinakausap po ng Pag-ibig Fund, uh, ginagawan ho natin ng mga komperensya at mga events, pagtitipon tulad nito, para pag-usapan po ang tungkol sa Pag-ibig Fund benefits.
Mm-mm. Alright. Okay, eto na tayo ha. Mas magandang malaman na natin dahil uh, sabi nga natin, ang Pag-ibig Fund, halos lahat ng nasa isip ng ating mga kababayan, oh, utang! Ay, nako!
<laughs> But uh, of course, magandang utang dapat nagbabayad.
Ah, tama.
Ayan, bawal utang ng utang, dapat marunong magbayad. Pero gusto nating alamin, ano-ano nga ba ang mga napapaloob sa loob ng Pag-ibig Fund na pwede nilang sandalan or asahan, di ba, na mga pwede nilang i-loan? Katulad ng?
Mhm. Ang mga programang pautang ho ng Pag-ibig Fund, ah, Mare, sa ating mga nanonood, ang Pag-ibig Fund po ay may ino-offer na Pag-ibig Housing Loan.
Mm. Mm-hmm.
Meron din po tayong, ah, opo, opo.
Ayan ang pinakakilala sa lahat. Housing loan, okay.
Meron din po tayong Pag-ibig Multipurpose Loan.
Okay.
Pagka po oras ng kalamidad, meron po tayong Pag-ibig Calamity Loan.
Mm-hmm.
Pagka po naman sa mga housing loan borrowers po natin na aktibong nagbabayad ng kanilang housing loan, meron po tayong tinatawag na Pag-ibig Home Equity Appreciation Loan.
Okay.
Huli, meron po tayong tinatawag na Pag-ibig Affordable Housing Loan Program for minimum wage earners. So marami po tayong mga, mga loan programs, and that is only, Mare, for individuals.
Ba?
Meron din po tayong mga institutional loans. Ayan naman po ay para sa mga sa mga uh, institutional and developers na binibigyan rin ho natin ng mga pautang para sa kanilang projects. But for individuals, sa mga miyembro, lalo na ho sa mga nanonood ngayon, yan po yung mga loans na ino-offer ho namin sa inyo.
Mm-mm. Ayan, at hindi lang yan, magkakaroon po tayo ng series dito sa ating Yan ang Marino kung saan isa-isa naming uh, i-discuss lahat ng pwede niyong ma-avail sa Pag-ibig Fund, lalong-lalo na ang pagbili ng bahay at pag-impok ng pera na napakasulit para sa inyo, ha? Kaya go, go, go na tayo mga kamarino. At dahil dyan, marami pa rin tayong pag-uusapan patungkol pa rin sa Pag-ibig Fund. Exciting, di ba? Kaya dyan lang sila, di ba? Dahil marami tayong i-discuss tungkol sa Yon, Pag-ibig.
Pag-ibig.
This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa w w w dot pag-ibig fund dot gov dot p h.
Nagsimula sa isang pangarap, ika'y tutulungang ibahin ang buhay na
Ako na po, ma'am.
Naka twenty-four months ka na sa Pag-ibig.
nakasanayan.
May panghulog na ako sa motor.
Bagong motor!
Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ang forever
Ingat ka ha.
at harapin ang bukas ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund.
The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at M A A P, ensuring excellence at sea at all times.
Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit. Dahil AMOSUP Cares.
Maria would like to thank Samonte Aesthetic Clinic, Detox Central, and Medispa. Experience their unique touch of aesthetic concepts and glow like you've never been before. Come and visit their clinic at Unit two one six, Royal Place Building, Don Antonio Drive, Commonwealth, Quezon City. For inquiries, you can contact their hotline number nine five one, zero nine six nine or eight zero six, nine seven eight seven. Unleash the beauty in you. Reveal your own version of young and fit. Visit Samonte Aesthetic Clinic.
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Lingkod Pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso.
Sana po may natutunan kayong aral sa episode natin ngayon. At uh, kung na-miss po ninyo yung mga ibang episodes, hanapin lang po nyo ang um, M Y Channel, <laughs> Mariao Channel sa, sa YouTube, at doon po sa Facebook page na Yan ang Marino.
Mm-hmm. Mm-hmm. That's right. Mm-hmm. Yon, oh. At syempre, sa susunod na Sabado ulit. Anong oras?
Okay, alas otso hanggang alas otso trenta ng umaga.
Mm-mm. But for now, bye everyone!
Anchors away. Bye-bye. <laughs>